Ngayon naman gagawa tayo ng baked sushi. O kaya sushi bake. Sabi nga naman. Sushi. Baked sushi. Meron tayong mga tatlong klaseng mayonnaise naman dito. Nakita ko lang yan sa ref kaya gagawa tayo. Wala kaming bagong saing na bigas. Tapos normal na Filipino rice lang to. Kaya ang gagawin natin, oven natin. Microwave natin ng 2 minutes para parang bagong luto. Dito natin ilalagay. Sana magkasya. Pahiram muna ako, ita. Hugasan lang natin. Alright, so nag-alarm na yung rice natin. Unahin ko lang muna yung rice kasi yun yung importante. Mainit ka na ba? Ayun, no? Ayan guys, musok. So lalagay natin dito sa kaserola ulit para madaling haluin. Saka natin titimplahan. Mainit ba? Mainit, mainit. So, aware ako na maraming timpla-timpla dito, pero kung ano lang meron dito sa bahay, yun lang yung ilalagay ko. Sesame oil. Konti lang muna. Madali namang magdagdag mamaya. Tapos asin. Konti lang din. So yung pag ano lang dito, yung paghalo, ganyan-ganyan. Parang hiwa-hiwain. Huwag mo siyang pipisitin kasi mga ano, masuswaki yung kanin. Mayuyupi, parang gano'n. Basta, alam mo yun yun. Pero kayo naman ang kakain guys eh. So, choice nyo yun. Hap. Ngayon, lalagay na natin sa molde. Ito. Tapos, yung kapal ng ano, ng kanin. Yung kapal ng kanin, bahala na rin kayo. Diba? Kasi kayo nga ang kakain. Hindi nyo naman ibibenta or ano. Yung mga titikim, hindi naman magbabayad. So, wala silang karapatang magreklamo. Para so, ayan, lalim, kanin.
Tapos, dito, pwede na natin siyang pipiin, pero huwag yung galit na galit. Para lang magpantay siya. Ayan. So, yung kapal ng kanin guys, parang ganyan. Kapal, mga 1 inch. Mga gilid-gilid, ayusin nyo lang. Itong paggawa ko ng sushi bake, ano lang to, stock knowledge lang. Nanood lang ako tapos kung anong natandaan ko, yun lang. Okay? Yan guys. So, tabi lang natin saglit. Gagawa tayo ng palaman. Okay? Diba? So, dito na lang natin gawin yung palaman para isang hugasan lang. Okay? Ang ginamit ko ay itong San Marino. Kaya ito lang yung napili ko kasi, di ba normally Century Tuna yung may sabaw, yung flakes in oil. Eh tatanggalin nyo rin naman yung sabaw, di ba? Dito na lang. Di ba? Saan nyo ilalagay yung sabaw? Hihigupin nyo? Dito na lang. So, <laughs> parang pagkain ng aso ah. Then, hiwa-hiwain lang natin to. Pwede naman yung himay-himay yung ganyan. Yung paisa-isa. Pero matagal yun. Kaya, ito na lang. Tapos, lagay na natin dito sa dog food natin. Dog food. Sama natin yung mga nalaglag. Ito, mga mayonnaise na to. Dapat Japanese mayo naman talaga. Meron naman tayo, kaya lang. Sayang kasi ito kung hindi ko ilalagay. Diba? Natira lang ito dun sa kinain na naming restaurant na nakaraan. Take out. Nung nag-take out kami. Pwede ba ba? Pwede pa. Not bad. Masarap din to kung ano eh. Merong dahon eh. Kaya lang wala tayong kahit anong dahon dito eh. So haluin lang natin. Tapos itong natirang cheese na ginadgad, lagay na rin natin para mas cheesy. Alright guys, so ito na yung pinaka-mixture natin. Mas maganda sana ito kung may dahon eh. Tapos lang natin to, lagay natin yan.
Yun o. Yun. Kasya. Kasya naman pagkasyahin natin to. Medyo makapal lang siguro yung kanin natin pero goods na. Yun, no? Perfect. Perfeksyon. Para akong si Ninong Ry, ah. Perfeksyon. Tapos, lagyan natin dito ng ganyan. Diba guys, luto na naman, technically, luto na naman yung mga ingredients natin sa baked sushi. So, ang ginagawa lang natin, eh, pinapainit lang natin yung ano, yung nasa ibabaw. At ito na nga. Hello guys! So, titikman na natin to. Medyo makapal yung kanin guys, pero goods pa rin. Mainit. Sarap. Success.